Hello, good morning sa inyo mga kawaray. So ito yung araw na free time ko. Kung kaya pwede kong sagutin yung mga katanungan nyo. Ayan. So ito yung katanungan ng followers natin. Ayan. So sabi niya, "Sir, ano po advice nyo sa mga new applicant na butcher?" So napakagandang tanong. Ayan. So tips ko lang sa inyo, idol, sa mga new applicant na nangangarap din makapunta dito sa abroad ay huwag lang kayo mawalan ng pag-asa. Ika nga eh, yung success ay hindi mo makuha sa isang upuan lang. So, tawag no, kung halimbawa hindi ka natanggap ngayon, sipagan mo sa pag-apply ito. Ito yung technique ko nung time na ano, nung time na nangangarap ako makapunta dito sa abroad. Ano lang eh, sipagan nyo lang sa pagpasa ng mga application nyo, mga resume nyo. At nung time na yun na mayroong nag-reply sa akin na agency, yung sinunggaban ko talaga agad. Kasi, ika nga, sa pag-a-apply talaga, kung halimbawa gustong-gusto mo talaga makapag-abroad, sisipagan mo talaga. At sa awa ng tulong ng Diyos, nakarating ako ngayon dito sa abroad. Kahit kahit papano ay naipoprovide ko naman yung pangangailangan ng pamilya ko. So yun lang, idol. Kung umabot ka pa sa video na to, paki-like and share na rin para mas makatulong pa sa iba. Maraming salamat and God bless.